Take Pharmaton, the multivitamin that helps keep you going. Multivitamins, minerals, DNL, ginseng.
Hello guys, si Rinell Banda ulit to ng Buhay sa Cruise Ship, no? At papasyalan natin lahat ng mga shipping agency dito sa Manila. So first, makikita nyo yung Magsaysay Agency na dito lamang makikita sa TM Kalaw.
What if one day you open your eyes and decided to give love another try?
So, sumakay ako magmula sa SM Sucat dahil taga doon ako. Ang sinakyan ko ay Lawton. Tapos, baba lang kayo doon sa nakikita nyo 7-Eleven. Tapos ang pupuntahan natin guys ay doon sa CF Sharp. Matatagpuan yon doon sa Intramuros. Tapos papasyal din tayo sa UPL. So magkatabi lang yung agency na yon. Pagkatapos na pupunta tayo doon sa agency namin sa Jebsen Aboitiz. Ito, nakasakay na ako ng jeep at papunta tayo ng pier. Tapos matatagpuan niyo rin dito yung post office. Ayan. Pier, pagbaba niyo po ng Lawton, sakay na kayo ng jeep. Medyo malapit na tayo sa agency ng CF Sharp. Dito na yon. Katapat lang po nun ay yung Manila Cathedral. Boss, dito lang po sa tabi. Yan pa. Nandito na tayo sa CF Sharp at ito po yung kanilang logo at yun po yung tapat ng Manila Cathedral, no? So dito po yung kanilang agency. Hello po. <laughs> Ayan po ang agency nila dito. So pagka mag-a-apply kayo dito sa CF Sharp, ayan, tapat na tapat lang po sa Manila Cathedral. Pop. Ngayon guys, ang pupuntahan naman natin ngayon ay yung UPL, United Philippine Lines. Guys, tandaan nyo, itong bombero ha, tandaan nyo to, madadaanan nyo. So, papunta na tayo doon sa UPL. So ito, mayroon ding PNB. Dito lang po sa kanto, ayan, ang PNB. Ito na po, dito na po ang UPL. So, may guard din dito. Sa tingin ko eh, nag-apply na rin po ako dito, kaya lang hindi ako natanggap eh. Pinasa ko lang po yung resume ko. So guys, ito po yung building ng UPL. At dito dati nag-apply po ako. So, ito po yun.
Ayan. So makikita nyo yung guard dyan. Ayan. Diyan ang entrance, papasok po sa UPL. Kahit pupunta pa natin yung agency ko, which is yung Aboitiz Jebsen. So sasakay pa tayo ng pier na jeep. Tara guys, samahan nyo ako. Abang muna tayo ng pier na jeep. Para. Ayan guys, ito nga pala yung MMDA Workers Inn, no? Ito yung pinaka-landmark nyo. Dito po kayo bababa. Malapit na dito ang Jebsen Agency. Meron pa nga pala akong ka-meet up, yung mga Working Pinoy Cruise Ship members natin na tutulungan kong magpasa ng resume. O, dito po yung mga kainan din dito, no? Maraming mga karinderya po dito. At ito na, nandito na tayo. Madali lang matagpuan po ito. Yung pakisabi lang po sa mga driver, pag sumakay kayo ng Pier 15, doon sa MMDA, yun po yung parang hotel nila rito. O, dire-diretso lang. O, ito, oh. ABOJEB na po ito. Ito na po yung agency. Pero hindi po dito sa main entrance na ito. Nung po sa likod tayo. So, halimbawa may mga trainings, katulad ng security training. Ito, dito rin po minsan ginaganap. May mga ine-expect po siguro ako mga ilang-ilang mga members ng ating grupo, no? Kasi tutulungan po natin sila na mapasa yung resume nila. Direkto po kay Sir Pani. So guys, ito nga pala yung mga members din natin ng mga Working Pinoy Cruise Ship. So mga first, ano talaga, oh, mga 8:30 nandito, oh, on time po talaga sila, no? So ito, galing po ito sa anak niyo, no, ma'am?
Hindi, sa kumare ko yun.
Ah, kumare mo.
Anak ng kumare.
So members po natin ng Working Pinoy Cruise Ship si ma'am, taga CF Sharp po siya. <laughs> Paalis na po kayo na, ma'am. Ano po nga trabaho niyo?
Purser.
Ah, crew purser, oh. Wow. <laughs> Ano po nga barko?
Sa ano, sa Celestial.
Celestial, oh. Maganda naman po doon. Okay. Yan, nagpapasa si Mark. Oh, Mark. Anong katanungan mo, Mark?
Is nagsisimula talaga sila sa ano, mababang posisyon.
Oo. Oo.
Actually, kahit ano namang posisyon is willing lang kami basta as long na makasakay lang kami.
Oo. Oo naman, kasi ako, nanggaling lang ako sa deck steward muna ako, sa barko na pinapasukan ko. Tapos doon na lang ako umangat. Eh, ito, Sir Bunny. Ayan. Ayan. Pero ito muna unahin nyo kasi ito yung ito. Maganda to. Mukhang panalo to kasi merong experience yan sa cabins.
Maganda ba 'to?
Nandiyan yan sa baba kung gusto nyo makilala. Tsaka tignan nyo yung experience niya.
Oo nga.
Ito to.
Saan yung phone mo?
Ha?
Ah, yate ito. Pwede.
Yate siya. Pwede sa yate. Ayan. Si Anna Mer, pwede raw sa yate. Ito yung mga tinutulungan natin sa grupo natin.
Ayan.
Ayan. Best friend ko po, si Sir Bunny. Ayan. Ayan. Oh guys, ito nga pala, ayan, oh, nakapaskil dito yung mga kinakailangan nila. So, ito ko sa inyo.
Dalawa.
Kailangan ng dalawang crew admin doon. Sana makasama kayo rito. Sir. Ay, may kape pa. Si Sir. Sir, may nagtatanong nga pala, di ba yung land base, ano ba yon? Saan ba yung land base kung sakali?
Sa kabilang building yun.
Ah, sa kabilang building.
Oo, pina-forward ko yung
Pero, mga applications kung sakaling hindi.
mga application na hindi nag-qualify dito para makakuha sila ng at least experience sa mga hotel.
Experience. Oo.
Kasi ang client ng land base nila, mga hotel din sa abroad.
Pero yung land base ba dito lang yun sa Pilipinas o land base sa abroad?
Abroad.
Ah, okay.
Abroad.
Maganda pala guys. Land base pala sa abroad yung magiging experience nyo.
Kaya wait nyo lang yung tawag pagka ano, tatawagan kayo ng ano namin.
Oo. At saka nga Sir Bunny, sinabihan ko na rin sila tungkol doon sa contact number kasi di ba last time hindi sila makontact. Importante guys yung contact number nyo yung nandito.
Mga nagpapalit kasi eh, minsan.
Oo nga. Okay na na dito sa ano natin. <laughs> Ay, medyo mahihayin pa si Sir Manny. Sir Manny, salamat. Bye-bye. Ayan. O, sige guys. Tapos na ang ating pagtulong. So sana matawagan po kayo ni Sir Bunny. Ayan, i-submit ko na po lahat ng resume nyo, ha? Kaya guys, huwag mawala ng pag-asa.